Mga kapuso, importante po na talagang maging mapanuri tayo, syempre pa sa mga kakainin natin. Lalo pat usong-uso na naman ang food poisoning. At syempre may mga ilang pagkain po na akala natin okay pang kainin, yung pala, hindi na nga po. At paano ba natin na malalaman? Makakasama ho natin ang isang food technologist, si Miss Fritzy Vitog, para gabayan tayo. Good morning, Miss Fritzy.
Good morning.
Alright, meron ho tayo dito mga pagkain, of course, ano? Kailangan natin malaman dahil ito binibigay natin sa mga chikiting natin, ang uh, gatas at ang juice.
Yes.
Ano yung uh, lifespan lang na po pwede natin mainom yan?
Okay, no? Kagaya nito, yung fresh juice, ay fresh uh, milk na to, tsaka yung juice na to, no? Na- So, ito, usually, nakukuha natin bacteria dyan is E. coli.
Oo.
So, yung mga na-expose na ganito, dapat uh, kagad inumin. Ang tinatagal na lifespan niya is five hours lang.
Mm-hmm. Five hours. Or kung conservative tayo, three hours.
Mm.
Baka pwede nang wag na natin painom sa mga anak.
I- oo, ganon. Lalo na kung bata, at least mga ano lang, ubusin na kung ano talaga, wag nang itira.
Exactly. Tama. Oo. Ito, napaka-importante syempre na malaman natin kung fresh pa ang itlog. Alam niyo mga kapuso ah, ngayon ko lang din ito nalaman.
Mm.
Kaya makinig, makinig. Paano natin malalaman kapag fresh pa ang itlog, ma'am?
Okay, so meron na tayong isang itlog dito, no? So pag nilagay mo siya water at lumubog ang itlog, ibig sabihin, fresh ang itlog.
Mm-hmm. Pag nilubog natin at lumutang, hindi na yan fresh.
Hindi na yung fresh, yan.
O, wag na natin kainin, mga kapuso. And of course, ang pambaon ng mga chikiting din, mga biskwit o pamerienda.
Okay.
Usually ito, yung mga ganito, syempre, wala rin yan mga nakalagay na expiration, eh, di ba?
Expiration, yeah.
So how do we know?
Okay, no? Like for this one, for the biscuits, makikita natin to sa mga Tetra Pak, may mga expiration date.
Mm-mm.
Siyempre, pag na-expose na yan, lalo na yung mga bata, di ba, pag kinain na nila, may mga tira-tira yan. So, kailangan mapanuri tayo bilang parents, no? Pag nakita na natin na medyo malambot na yung biscuits, huwag na natin pakain sa bata.
Yes. Of course. O may amag na.
Yes, ngayon kung may amag na, wag na rin.
Oo. O, etong mga chips, pag makunat na, wag na ipakain.
Wag na pakain, ayan.
Oo. So normally talaga, pagka nakita na natin sa amoy pa lang o sa itsura, may indication na eh, di ba, na hindi na pwedeng kainin.
Mm.
Ito syempre ang gulay at ang fruits.
Okay, no? So, yung gulay, maki- ah, kung gusto mong magtagal ito, no?
Hmm.
Lalo na yung mga kangkong, bago mo siya ilagay sa ref, of course, hugasan mo muna yan, patutuyuin mo. Ang pinakasikreto niyan is, bago mo ilagay sa ref, ibabalot mo siya ng papel para magtatagal yon ang pinaka-lifespan ng gulay.
Mm-hmm. Mm-mm. Okay. Okay. Ganun din sa fruits?
So, yes, sa fruits naman, mapanuri tayo dapat.
Oo.
Kasi tignan natin, ayan, ito kagaya nito, meron ng mga lamog-lamog.
Lamog-lamog. O, wag na pakain yan.
Huwag na pakain yan.
Eto pa, isa pa. Nako, itong onion. Ito ho, importante. Sabi nila na hindi na pa pala pwedeng ilagay sa ref ang onion dahil nag-develop siya ng bacteria. Tama ba?
Yes, ganito yon. Kasi ang onion, meron siyang phyto, uh, chemicals o nag-aano ng bacteria.
Mm-mm.
Which is good sa mga may infection, no? Ang, ang pinaka-onion. So ito, pag halimbawa, usually sa bahay, buo yan. Tapos naubos natin kalahati lang, no?
Mm.
So wag na natin ilagay sa ref kasi ang tendency na lahat ng bacteria na-absorb ng onion.
Ayun. So, pagka tayo ho ay naghiwa ng onion, ha, huwag na tayo magtipid at ilagay sa ref, ha? Gamitin na natin lahat, alright?
Mm-mm.
At syempre may mga palaman din tayo, no? Ito sa ref natin. Ano ang ah, magandang dapat bantayan natin sa mga palaman naman?
Okay, no? Sa mga palaman, like this one, no? Ah, excuse me, kukunin ko lang po.
Apo.
Ayan. This one, no? The peanut butter. Ito, paborito ng mga bata ang peanut butter, no?
Correct. Mm-mm.
So, tayong mga magulang, kailangan mapanuri tayo. Ayan. So, makikita natin ang peanut butter. Yung pinaka-ano niya is, uh, ayan, no? Makikita mo, ma-oil na siya.
Ma-oil na siya. Okay.
Okay, no? So, pag inano mo yan sa kutsara, makikita mo naman na uh, fresh na fresh pa rin siya. Pag hindi na, may mga amag-amag na yan. So, ito ay kutsara.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Ayan. Natin sa kutsara. Ayan.
Ah.
Tignan mo yung pinaka-texture niya. Ayan, ito. Hindi pa yan expired, no?
Oo.
Bago pa yan.
Alright.
Okay.
Pwede pang kainin.
Pwede pang kainin yan ng mga bata.
<laughs> Marami nag-aabang na dito sa ating studio.
<laughs>
<laughs> Alright. So, maganda mga tips yan na natutunan natin mula kay uh, Fritzy. Kaya magpapasalamat na tayo sa iyong oras. Fritzy, thank you very much sa mga tips na yan.
Thank you.
Sana ho ay natuto tayo.
Thank you very much din.
Huwag natin ipakain kung alam na ho natin na talagang masisira lang at naku, mahirap na ho magkasakit kayo. Magbabalik pa rin po ang Unang Hirit.